Hey guys, baka lumabas na yung bagong Infinix Hot 50i ngayong October at syempre tingnan muna natin ang specs ng smartphone na yan, kung worth it ba siyang hintayin. Ang trend ng mga bagong budget phone ngayon is mga naka 120 Hz sa refresh rate na, na dating mga naka 90 Hz lang guys. Ang hindi ko lang maintindihan sa mga bagong mga budget phone na yan, pabago-bago lang po sila ng mga processor. Noong nakaraan naka Unisoc, ngayon naka MediaTek naman. Baka next year Unisoc ulit. Ang problema lang guys, mapa MediaTek man or Unisoc yung processor nila. Still, ano man ang piliin natin dyan, same pa rin sila ng mga Antutu score na around 200K lang to 300K. Kaya in short guys, ano man yung processor na makuha natin sa mga budget phone, eh halos same pa rin sila ng mga performance. Siyempre doon nila babaguhin sa mga obvious, siyempre doon sa design. Doon nila pilit na binabago ang mga design ng mga smartphone, pero sa specs, yun at yun pa rin. Dahil if ever man guys na naka-Infinix Hot 30 ka or Hot 40 ngayon, halos yun din ngayon ng bagong Hot 50i na ngayon guys meron siyang bagong design lang. Saka still mga naka 5,000 mAh battery pa rin at 18 watts lang na charger. Hintayin nyo lang guys ang bagong smartphone na yan pagka kung yung smartphone nyo guys na gamit-gamit ngayon is luma na talaga, na 3 years pataas na, or at least 5 years old na. Dahil kung ang smartphone mo is parang not last year lang, or baka 2 years ago lang, eh baka still yung makuha mo Hot 50i ngayon, eh halos same specs pa rin. Parang nagbago ko lang ng design, pero sa may specs niya, eh yun at yun pa rin. Thanks for watching!